Ang pelikula ay magsisimula sa mataong kalye ng Paris, kasama ang lungsod na naghahanda upang ipagdiwang ang Bastille Day. Biglang isang hubot-hubad na babae ang lumitaw roon na nakakuha ng atensyon ng lahat. Sa gitna ng karamihan, nariyan si Michael Mason, isang matalinong Amerikanong manloloko na mahusay sa pandurukot. Nang makitang nalilito ang lahat, magaling siyang nagnakaw ng mga wallet, cellphone, at iba't ibang gamit mula sa mga tao. Nang maglaon, nalaman namin na ang babae ay talagang kasabwat ni Michael, at binayaran niya ito ng 300 euros upang lumikha ng diversion na ito. Sa susunod na eksena, ipinakilala sa amin ang ahente ng CIA na si Sean Breyer, isang batikang operatiba na naharap sa isang problema pagkatapos pumalpak sa kanyang kamakailang misyon. Siya ay tinanong tungkol sa kabiguan ng kanyang mga nakatatanda at tinutuya dahil sa hindi niya nailigtas ang isa sa kanyang mga kasamahan. Gayunpaman, ipinagtanggol ni Sean ang kanyang sarili, na sinasabing kinakalkula niya ang mga panganib at inuuna ang pagkumpleto ng mga misyon. Lumipat ang eksena sa ibang karakter, si Jean, isang lalaking may malisyosong intensyon. Naglagay siya ng pampasabog sa loob ng isang teddy bear, at inutusan ang kanyang kasintahan na si Zoe, na maingat na ilagay ito sa isang opisina sa punong tanggapan ng French Nationalist Party. Sa una ay nag-alinlangan si Zoe, nag-aalala tungkol sa potensyal na panganib sa mga inosenteng buhay, ngunit ang panghihikayat ni Jean ay nanalo sa kanya, at nagpasya siyang magpatuloy sa gawain. Ang plano ay magpadala ng nagbabantang mensahe, ngunit ang opisina ay dapat na walang laman sa oras ng pagsabog. Samantala, si Michael ay hindi nag-aksaya ng oras at kaagad na ibinenta ang mga ninakaw na bagay sa isang makulimlim na figura na nagngangalang Baba. Bilang kapalit sa kanyang pagnakawan, nakatanggap siya ng isang malaking gantimpala na 900 euro. Sa kabilang banda, dumating si Zoe sa nakatakdang lokasyon, bitbit ang teddy bear sa kanyang handbag. Itinanim niya ito gaya ng iminungkahi, ngunit kasabay nito, may mga taong pumapasok sa opisina ng hindi inaasahan. Ito ay sapat na upang baguhin ang isip ni Zoe, kaya nagpasya siyang i-abort ang misyon at dalhin ang handbag sa kanya. Sa labas, pinagmamasdan siya ni Michael habang balisang nakikipag-usap sa kanyang kasintahan sa telepono. Sa pag-aakalang mayroon siyang napakahalagang bagay sa kanyang bag, ninakaw niya ito, tumakas. Lingid sa kaalaman ni Michael, ang handbag ay naglalaman ng bomba ng teddy bear, kasama ang cellphone ni Zoe. Maya-maya, tinawagan ulit ni Jean si Zoe at kinuha naman ito ni Michael. Nang marinig ang boses ng isang lalaki, si Michael ay katutubo na ibinaba ang tawag at hindi napapansin ang napipintong panganib, iniwan ang bag sa gilid ng kalsada. Nakalulungkot, habang lumalayo siya ng ilang hakbang, sumabog ang bomba na nagresulta sa pagkawala ng apat na inosenteng buhay. Dahil sa pagsabog, nagkaroon ng kaguluhan at tumakas si Michael sa eksena. Kahit na ang pagsabog ay hindi nangyayari sa nilalayong lokasyon, ang epekto nito ay nagpapadala ng mga shockwaves sa buong lungsod.
Samantala, si Rafi, ang utak sa likod ng pagsabog, ay naglabas ng banta sa gobyerno ng France, na nagbabala ng karagdagang pag-atake sa loob ng susunod na 36 na oras. Sa Paris, dumagsa ang mga mamahayag upang tanungin si Mr. Victor, ang pinuno ng French Intelligence, tungkol sa kaligtasan ng lungsod pagkatapos ng pambobomba at banta. Bilang tugon, tiniyak ni Victor sa kanila na ang mga salarin ay mahuhuli sa lalong madaling panahon at ipinangako na ang parada ng Bastille Day ay magpapatuloy ayon sa plano. Susunod, natatanggap ng CIA Surveillance Unit ang larawan ni Michael mula sa isang security camera at ipinadala ito sa parehong CIA at Interpol. Hindi nagtagal, nalaman nila na si Michael ay isang pickpocketer at may problema sa nakaraan, ipinanganak sa Las Vegas sa isang ama ng boss ng kasino at isang ina ng realtor. Nalaman din nila na ang mga utang ng kanyang ama sa pagsusugal ay humantong kay Michael na huminto sa pag-aaral at bumaling sa pandaraya upang mabuhay, sa kalaunan ay napunta sa France. Pagkatapos ay itinalaga si Sean sa misyon na lihim na arestuhin si Michael sa kanyang apartment at ibigay siya sa gobyerno ng France. Sa kabilang banda, si Michael ay nasa kanyang apartment, nag-aalala at tumitingin sa mga channel ng balita. Sa sandaling iyon, napansin niya ang kanyang larawan na nai-broadcast sa TV bilang isang wanted na kriminal na responsable sa pagsabog ng bomba. Kasabay nito, naramdaman niya ang paglapit sa kanya ng mga otoridad kaya't pilit siyang tumakas mula roon. Sa kasamaang palad, napansin siya ni Sean na tumatakbo palayo at isang mahabang habulan ang naganap. Sinubukan ni Michael ang kanyang makakaya na iwasan ang veteranong operatiba, ngunit sa huli, nahuli siya. Pagkatapos, dinala siya sa isang silid ng interogasyon at tinanong tungkol sa kanyang tanging layunin sa pambobomba. Totoong ipinagtapat ni Michael na itinapon niya ang bag, ngunit hindi ito sa kanya. Ninakaw niya talaga ito mula sa isang babaeng nakasuot ng blonde wig na nagngangalang Zoe. Ibinigay din niya ang mobile phone ni Zoe na ninakaw niya bago ang pagsabog. Medyo may pag-aalinlangan si Sean sa kwento, kaya para masubukan ang kanyang kakayahan, pinakiusapan niya si Michael na kunin ang kanyang wallet. Gaya ng inaasahan, matagumpay itong ginagawa ng manloloko nang hindi man lang pinagpapawisan. Sa bahay ni Hien, nababalisa si Zoe, sa paniniwalang siya ang naging sanhi ng pagkamatay ng apat na inosenteng tao sa pambobomba. Pinakonsol ni Jian si Zoe at iminumungkahi na umalis siya sa Paris, na binanggit na hindi siya pababayaan ng kanyang amo na buhay. Samantala, nagpasya si Rafi at ang kanyang mga tauhan na pumunta sa bahay ni Jean para hanapin si Zoe. Na-trace nila ang signal ng phone niya, walang kamalay-malay na kay Sean at Michael pala ang phone. Pagdating ni Rafi sa lokasyon na nakabalatkayo bilang isang mailman, nakaramdam ng gulo si Sean at naghanda para sa paghaharap. Gayunpaman, ang mga masasamang tao ay madaling madaig at binugbog siya. Sa panahon ng kaguluhan, nakatakas din si Michael. Hindi nagtagal, napagtanto ni Rafi at ng kanyang mga tauhan na maling bahay ang kanilang narating, kaya tumakbo sila palayo sa pinangyarihan. Pagkatapos ay nagulat si Sean sa kanyang nakatatanda, si Tom, at nagpasya na hanapin si Zoe upang matuklasan ang mas malaking katotohanan sa likod ng insidente.
Sa ibang lugar, sa kanyang opisina, ipinaalam kay Victor ang lokasyon ng mga tagagawa ng bomba. Pagkatapos nito ay hinihiling niyang makipagkita sa pinuno ng isang espesyal na puwersa ng pulisya na tinatawag na Rapid. Hindi nagtagal, ipinakilala siya sa commander ng Rapid, na walang iba kundi si Rafi. Sa sandaling yon, nakatanggap sila ng agarang impormasyon tungkol sa isang potensyal na banta ng terorista sa isang Arabian immigrant settlement. Walang pagkaantala, sumugod si Rafi at ang kanyang Rapid team sa lokasyon upang mag-imbestiga. Sa pagdating, ang koponan ay nagsasagawa ng mabilis at malakas na pagsalakay sa settlement. Sa isang nakakagambalang pangyayari, ang isa sa mga opisyal ay maingat na nagtanim ng bomba sa lugar upang i-frame ang mga inosenteng imigrante at gumawa ng maling ulat. Nakalulungkot, ang lahat ng mga imigrante ay nahuli at ang sisihin sa pambobomba ay nahuhulog sa kanila, habang ang tunay na salarin, si Michael, ay nananatiling isang takas. Sa ibang lugar, si Michael, na walang kamalay-malay kung saan dapat magkubli, ay pumunta sa kanyang kliyenteng si Baba, isang inaakalang kaibigan. Sa una, nakikinig si Baba sa kanyang problema at nag-aalok sa kanya ng isang tirahan, ngunit pagkaraan ng ilang sandali, sinaksak niya siya pabalik at ikinulong siya sa isang silid. Lumalabas na nakipagpulong si Baba sa mga opisyal at naakit sa pangako ng gobyerno na bibigyan ang kanyang pamilya ng mga pagkamamamayang Pranses bilang kapalit ng kanyang tulong sa paghuli kay Michael. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating si Rafi at ang kanyang pangkat sa gusali at sinimulang hanapin si Michael. Desperado na makatakas, nakahanap si Michael ng maliit na bitak sa dingding at nagtago doon, iniiwasan ang pagtuklas habang pinalilibutan ni Rafi at ng kanyang koponan ang gusali. Naghihintay siya para sa perpektong sandali upang tumakbo para sa kanyang buhay. Sa kalaunan, sinamantala niya ang kanyang pagkakataon at sumugod sa labas, na hindi alam na may isang sniper na nasa kanyang paningin. Gayunpaman, bago makapatay ang sniper, dumating si Sin sa tamang oras at iniligtas si Michael. Samantala, naabot ni Zoe ang hideout ng kanyang mga kaibigan na naghahanap ng kaligtasan mula sa mapanganib na sitwasyon. Nang maglaon sa araw na yon, sina Sin at Michael ay nagtipon ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Zoe at nagsimulang hanapin siya. Sa kasamaang palad, nang naabot nila ang hideout at nagtanong sa mga kaibigan ni Zoe tungkol sa kanya, sila ay inaatake. Ang masama pa nito, sinunog ng mga goons ang sasakyan ni Sin bago tumakbo palayo. Susunod, sa kanilang paghahanap upang masubaybayan ang mga kasama ni Zoe, gumawa sila ng isang plano. Kinuha ni Sin ang kaibigan ni Zoe, ang impormasyon ni Paul mula sa kanyang telepono, at si Michael, kasama ang kanyang mga dalubhasang kasanayan sa pickpocketing, ay pumasok sa lugar ng trabaho ni Paul at nakuha ang kanyang ID card. Gamit ang impormasyon mula sa ID card, sinusubaybayan nila ang lokasyon ng bahay ni Paul at nang bumisita sila doon, nakita si Zoe na nagtatago sa loob. Agad siyang hinarap ni Sin, at sa ilalim ng pressure, ipinagtapat niya na ang kanyang kasintahan, si Jean, ang nag-utos sa kanya na isagawa ang pambobomba sa kabila ng kanyang pagtanggi. Binanggit din niya na ang bomba ay sinadya bilang isang paraan ng pag-atake laban sa pasismo, ngunit nang malaman niyang nasa panganib ang mga inosenteng buhay, nagpasya siyang talikuran ang misyon. Kasunod nito, humayo ang tatlo para kumprontahin si Jean sa kanyang apartment, ngunit nakasalubong si Rafi sa daan.
Sa kabutihang palad, sila ay makitid na umiiwas sa kanyang pagtugis. Sa ibang bahagi ng lungsod, isang napakalaking antipasistang demonstrasyon ang sumiklab kasunod ng isang walang pag-atakeng sa mga Arab na imigrante sa isang moske. Nagkakaroon ng momentum ang mga online na protesta habang nagrarally ang mga tao upang suportahan ang kilusan. Gayunpaman, hindi nila alam na ang kaguluhan ay ginagawa ni Rafi at mga tiwaling opisyal ng pulisya. Sa katotohanan, ang mga tauhan ni Rafi ay nagpakalat ng isang peking video ng mga pulis na nagpapahirap sa mga Arabong demonstrador para lumaki ang tensyon. Samantala, nang marating ni Nassim, Zoe, at Michael ang apartment ni Jean, laking gulat nila nang matuklasan na siya ay pinatay ni Rafi. Kinilala ni Sin ang kanyang tattoo, at sa paghahanap sa paligid ng bahay, nakakita siya ng isang ID. Ibinunyag nito na si Jean ay bahagi ng Rapid Unit. Sa madaling araw si Nassim, Rafi, at ang kanyang mga tauhan ay nagpapanggap bilang mga opisyal ng pulis at gumagawa ng kaguluhan. Walang pag-aksaya ng oras, agad niyang iniulat ang nakakagulat na paghahayag na ito sa kanyang supervisor, si Karen, at inilantad ang pagkakasangkot ng tiwaling Rapid Squad sa pambobomba at pag-frame ng mga inosenteng imigrante. Gayunpaman, iminumungkahi ni Karen na lumayo siya sa Rapid at nagpasya na ibigay ang kaso sa French Intelligence dahil ito ay lampas sa jurisdiksyon ng CIA. Pagkatapos ay inayos niya ang isang pagpupulong kay Victor upang ilantad siya sa katotohanan. Sa kasamaang palad, pagkatapos ibigay sa kanya ni Karen ang impormasyon ay binaril siya ni Victor hanggang sa mamatay at ipinahayag ang kanyang sarili bilang utak sa likod ng buong insidente. Binanggit niya na inayos niya ang mga pambobomba at mga banta para masindak ang mga Arab na imigrante at ibagsak ang lungsod sa kaguluhan. Pagkatapos, inutusan ni Victor ang kanyang mga tauhan, kabilang si Rafi, na hulihin si Nassim, Zoe, at Michael, at palihim na alisin ang mga ito. Ngunit nang dumating ang Rapid Squad sa lokasyon, kahit papaano ay nakatakas ang tatlo. Samantala, ang mga online na demonstrador ay nagtitipon ng milyon-milyong taga-suporta na hindi nila alam na naglalaro sa engrandeng pamamaraan ni Victor. Sa susunod na eksena, manipulahin ni Victor ang pampublikong pangunawa sa isang press conference at maling nangangako ng pinakamataas na hakbang sa seguridad. Inutusan din niya ang Rapid na bantayan ang pambansang bangko. Si Sin, na napagtatanto na patay na si Karen, ay nagulat ng tunay na intensyon ni Victor sa kanyang senior officer na si Tom. Gayunpaman, si Tom ay may pag-aalinlangan dahil sa posisyon ni Victor bilang pinuno ng French Intelligence. Determinado na itigil ang balak ni Victor, si Sin ang kumuha ng mga bagay sa sarili niyang mga kamay at nagpasya na siya mismo ang mag-secure ng bangko. Iniwan niya sina Michael at Zoe sa van at pumasok sa bangko ng mag-isa, na nagbalatkayo bilang isang pulis. Sa sandaling pumasok siya, pinababa ni Sin ang ilang mga gwardya sa pasukan at nilagyan ang kanyang sarili ng kanilang mga sandata.
Sa loob ng gusali, naharap siya sa maraming hamon dahil ang pulisya ay may kumpletong kontrol sa sistema ng seguridad at kasalukuyang hindi pinapagana ang lahat ng mga alarma at kamera. Kasabay nito, sina Rafi at ang kanyang kasamahan na si Christophe ay nagtatarget ng digital money reserve na nagkakahalaga ng 500 milyong euro na nagbabalak na nakawin ito gamit ang isang flash drive. Habang natuklasan ang pagbabalatkayo ni Sin, pagkatapos niyang alisin ang isang pares ng mga opisyal, pinalibutan siya ng rapid team at sinimulang barilin siya. Sa labas, habang nagpapatuloy ang pagpapaputok, nalaman ni Zoe at Michael na may problema si Sin at nagpasyang tulungan siya. Lumakad sila sa karamihan at nag-udyok ng kaguluhan, gamit ang kaguluhan upang labagin ang barikada ng pulisya. Sa kaguluhang ito, nagawa ni Sin na labanan ang mga pulis at alisin ang mga ito. Pagkatapos ay lumakad siya patungo sa vault at hinarap si Rafi, na may flash drive na naglalaman ng ninakaw na pera. Pagkatapos nito, nagkaroon ng matinding putukan sa pagitan ng dalawang partido. Nagawa ni Sin na mawalan ng kakayahan si Christophe, ngunit nakatakas si Rafi sa isang nakalock na silid. Mula doon, nakipag-ugnayan siya kay Victor at humiling na iligtas siya mula sa sitwasyon. Gayunpaman, sa kanyang pagkadismaya, tumanggi si Victor na gawin ito at bilang tugon, nagbanta si Rafi na ilantad ang kanyang mga plano kung siya ay mahuli. Sa kabilang banda, nakipag-ugnayan si Sin kay Michael at hinimok siya na nakawin ang flash drive mula kay Rafi. Sinunod ang utos, matalinong nabangga ni Michael si Rafi habang naglalakad ito palabas at kinukuha ang flash drive mula sa kanyang bulsa. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon nalaman ng huli ang tungkol dito, kaya kinuha niya si Zoe na bihag at pinagbantaan na sasaktan siya maliban kung ibabalik ni Michael ang flash drive. Ngunit sa sandaling yon, ang mga pulis na naroroon sa pinangyarihan ay binaril si Rafi at pinatay siya sa lugar. Lumalabas na si Victor ang nag-utos ng pagpatay dahil natatakot siyang mailantad ni Rafi ang kanyang mga maling gawain. Kasunod nito, si Victor ay pinarangalan bilang isang bayani para sa paglantad sa tiwaling sindikato ng pulisya, habang si Michael ay nananatiling isang wanted na takas. Pagkatapos ay humingi si Victor ng tulong kay Baba upang masubaybayan ang kinaroroonan ni Michael dahil desperado siya para sa flash drive na nagkakahalaga ng 500 milyong digital na pera. Ayaw ni Baba na linlangin muli ang kanyang kaibigan, ngunit nang pagbabantaan siya ng tusong Victor, nagpakalat siya ng maling balita tungkol sa isang mamimili na may mataas na bayad para sa flash drive. Sa susunod na eksena, nahulog si Michael sa bitag ni Victor at pinuntahan siya sa isang simbahan na naniniwalang siya ang dapat na bumibili ng flash drive. Nang magkaharap ang dalawa, inalok siya ni Victor ng pera at pasaporte para umalis ng bansa kapalit ng flash drive. Nakapagtataka, tinanggap ni Michael ang kanyang alok at iniabot ang flash drive. Gayunpaman, kapag nakuha na ni Victor ang gusto niya, tinutukan niya ng baril si Michael, na nagpaplanong alisin siya bilang saksi. Ang hindi niya alam ay si Michael, Sin, at ang pulis ay nagtakda ng isang bitag upang makuha ang kanyang pag-amin at kontrolin siya. Natapos ang pelikula nang maaresto si Victor at nalantad ang kanyang masamang balak. Ang mga tusong manyobra ni Michael at ang katalinuhan ni Sin ay nakakatulong sa pagharap kay Victor sa hustisya at ang katotohanan ay nanaig.